Ang Barangay Tugong ay isang napakalaking garden. Kasi kahit saang sulok ka tumingin, puro halaman. Ang gaganda pa ng mga bulaklak. Kumbaga pag naglalakad ka, hindi ka maiinip eh. Hindi ka mabobored kasi napaka-fresh ng nakikita ng mata mo. Kaya eto, tara, pasyalan natin. Ayan, maraming halaman po. First stop natin. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Other part ulit. Pinaglaanan nila ng oras to. Tignan nyo naman. Ayan. Siyempre.
Up and that chick, no upstairs. The boy got us all in the high.
Magandang garden ulit, guys. Parang kasi nung four hundred years, sobrang effort talaga to. So syempre, nandito na rin tayo.
Gladly let you know I like this, but the lips they'll do me fine. Nah, baby, don't quit with the juicy kind. Get
So guys, ito na. Last stop natin. Ang tawag ko dito, Cannon Road ng Banton. Look. Isa sa pinakamagandang garden na nakita ko. Talagang pinuntahan natin. Nandito po siya. Ah, pawisan tayo kasi sobrang malayo ng lugar na to, guys. Overlooking daw to, guys. Check natin. Oh my God. Ito na pala yung nagparuguran natin lakarin. So ito po yung mga halaman dito.
D J pagod be. Pagod yung aso ko kasi medyo malayo to guys ah. Pero I can say sulit. Look. Yan yung dagat oh. Sobrang ganda. Tabi, tabi po. Makikitambay muna po ng konti. D J one ito na nga guys, nandito na kami sa taas ng overlooking. Maganda naman siya. Maganda siya talaga. Halok yung dagat oh. Overlooking yung dagat. Hmm? Dagat na to. Oh my God! Ano beach yun, Malabiga? We're going down here. What was that way? What do you think? So, if that is Malabiga. Pero Malabiga is mabato. It's not Malabiga. May beach na maganda doon. Pero I don't think it's Malabiga. Kasi ang Malabiga is mabato eh. Doon. May beach doon sa baba.